Pagbibigay ng mana sa mga anak. Sa equal money system, ikaw ay mawawala ng estate na ipapamana. Ikaw ay magkakaroon ng personal possessions katulad ng damit at mga bagay-bagay na ginawa mo, at yun ay maiipamana mo sa mga anak mo. Pero ang karamihan sa mga bagay na meron ka ay pupunta sa recycling dahil ayaw nating mapunta ito sa garahe ng ibang tao at mabulok lang doon o sa yard ng ibang tao kung saan ito magiging nuisance. Kung ano yung may value, pwede yun mai-continue. Pero ang property, hindi na ito i-own. So, ang property ay will be there, ay ididirekta sa what is best for all. Ano ang makakabuti sa marami? Maaring pumunta to sa pamilya mo. Ito ang unang option. Kung merong parts ng pamilya, parte ng pamilya, na walang sariling living space, yun ay automatically na mangyayari. Sila ay may priority, pero walang mga taxes, walang mga value na itatransfer dahil ang value ay life.
Tingnan mo kung paano ka matututo ng mga bagay-bagay na maaring magbago sa equal money system. Basahin mo ang blog book regularly.